Mga ka-explorers, tampok sa kwento ko ngayon para sa inyo, ang kwento ng isang ina na ginawang subukin o parusahan ang matigas na ulo niyang anak. Yun ay hindi para pahirapan ang anak nito, kundi para turuan ng leksyon ang anak nito para sa kanyang hinaharap. Manang Inday, saan po ako nagkamali? Saan po ako nagkulang? Ba't nagkagano ng anak ko? Hindi yun ang landas na gusto kong tahakin niya. Anong gagawin ko, Manang? Naiiyak na saad ni Lency sa kanyang yaya na kasalukuyan din nilang mayordoma. Wala kang kasalanan, iha. Ginawa mo naman ang sa tingin mo ay tama. At nakikita ko naman sa iyong ginawa mo naman ang lahat ng makakaya mo. Kaya wag mong sisihin ang sarili mo. Kung ano man ang nangyari kay Lisel, ay sarili na niya yung desisyon at kagustuhan. Sambit naman ni Aling Nova habang tinatapik ang balikat ng kanyang alaga. May naiisip akong solusyon, iha. Yun ay kung papayag ka. What if bigyan natin ng leksyon si Lisel para matuto? Payag ka ba sa suhesyon ko, iha? Dagdag pang saad ni Nova. Parang maganda yung naiisip mo, Manang. Hayaan mo po at susubukan ko yung sinabi mo. Tugon pa ni Lency. Nangyari ngang ginawang bigyan ng leksyon ni Lency ang anak nitong si Lisel. At ginawa niya iyon nang nagkataong umuwi itong si Lisel ng hating gabi na lulong sa alak. Lisel anak, wala ka na bang plano sa buhay mo? Yan na lang ba ang gagawin mo sa buong buhay mo? Ang magiinom at mangbarkada? Wala kang patutunguhan kung ganyan ka, galit na sambit ni Lency. Buhay ko tuma, at kung anong gagawin ko dito ay bahala na ako dun. Hayaan mo at hindi ako lalapit sa'yo para humingi ng tulong, galit na tugon naman ni Lisel. Pwes, kung yan ang gusto mo, ibibigay ko yan sa'yo. Ngayon din ay kunin mo yung mga gamit mo sa kwarto mo at lisanin mo ang pamamahay na to. Tingnan natin kung hanggang saan yung katigasan ng ulo mo. Simula sa oras na to ay di na kita kinikilalang anak. Pasigaw na sambit naman ni Lency. Nangyari ngang sa galit din ni Lisel ay ginawa nga nitong kunin ang mga gamit nito at ginawang lisanin ang kanilang tahanan. Isang linggo matapos ang pangyayaring yon, nang mahimasmasan na itong si Lisel, ay sinubukan itong lumapit sa kanyang ina para sana humingi ng tawad. Ngunit hindi siya pinatawad ng kanyang ina at nagmatigas pa ito. At sinabi niya sa kanyang anak na wala na siyang anak na nabubuhay pa.
At ginawang talikuran itong si Lisel. Napaluha din itong si Lency sa ginawa nitong pagmatigas sa anak nito. Ngunit dahil sa yun lang ang naiisip niyang paraan para turuan ng leksyon ang kanyang anak, kung kaya't hindi nito sinira ang kanyang plano at nagpatuloy itong nagmatigas. Hindi lang iyon ang unang beses na lumapit sa kanya ang anak niyang si Lisel para humingi ng tawad. Umabot pa ito ng 4 na beses na pabalik-balik sa kanyang ina. At sa ika-5 beses na paglapit nga nito kay Lency, ay ginawa na ni Lency na bigyan ng kondisyones ang anak nito. At sinabihan niya itong kung hindi siya magbago ay wala siyang puwang sa kanilang pamilya. Matapos sabihin iyon ni Lency, ay nalungkot itong si Lisel at nakayukong tumalikod papalayo sa ina nito. Matapos nga ng kanilang pag-uusap, ay hindi na muling tumangkang lumapit pa sa kanya ang anak nito. Nangyari ngang nagtrabaho itong si Lisel sa isang grocery store. Yun ay para buhayin ang sarili nito. Naging maganda ang pagtatrabaho ni Lisel sa grocery store na iyon dahil nakatulong yon sa kanya na magbago. Dahil sa simulang nagtrabaho na itong si Lisel, ay ginawa na siyang layuan ng kanyang mga dating kaibigan na nagdala sa kanya ng masamang impluwensya. Dahil sa mga anak mayaman ang mga yon at ayaw nilang mahaluan ang kanilang grupo ng simpleng tao. Nangyari ngang sa trabaho ni Lisel nakilala ang kanyang mga naging tunay na kaibigan at nagturo sa kanya ng mga magagandang pag-uugali. Ngunit sa tuwing mapag-uusapan ng mga ito ang patungkol sa kanyang magulang at kung saan ito nakatira, ay tikom na ang bibig nitong si Lisel at doon ay bumabalik sa kanyang isipan ang pagmamalupit sa kanya ng kanyang ina. Nagtanim nga ng galit itong si Lisel sa ina nito at dala-dala niya iyon sa mga taong lumipas habang siya ay nagtatrabaho. Hindi lang niya iyon kinikwento kung kani-kanino dahil sa kinikimkim lang niya ang galit ito sa kanyang ina. Hanggang isang araw, naisipan ni Lisel na bumisita sa opisina ng kanyang ina. Ginawa ngang tumiktik ni Lisel sa opisina ng kanyang ina at sumaktong wala naman doon itong si Lency sa puntong yon dahil sa meron itong importanteng nilakad. Habang nasa loob ng opisina ng kanyang ina, ay nagmuni-muni itong si Lisel at inalala ang mga masasayang sandali na okay pa sila ng kanyang ina. Ngunit mas nangibabaw pa rin ang galit ni Lisel sa ina nito dahil sa pagtakwil niya sa kanya. Nang sa di inaasahang merong nakita itong si Lisel na isang lighter. At doon sa sandaling yon ay naisipan niyang gantihan ang ina nito dahil sa ginawa nito sa kanya. At naisip niyang sakto yung parusa sa kanyang ina pag sinunog nito ang kanyang opisina.
Nangyari ngang ginawang sinidlaban ni Lizelle ang mga papel sa mesa ng kanyang ina. Mabilis lang kumalat yung apoy sa oras na yon dahil sa puro naman flammable ang nakalagay doon. Napangiti pa nga sa sandaling yon itong si Lizelle habang nakatitig sa naglalagablab na apoy at lalabas na sana ng opisina para makisabay sa mga taong nagmamadaling makalabas nang tumakaw sa kanyang paningin ang isang journal ng kanyang ina. At sa walang pagdadalawang isip ay agad niya itong dinampot at daladala niya ito sa kanyang pagtakas. Nangyari ngang nang nakalabas na itong si Lizelle ay agad nitong naisipang buksan yung journal ng kanyang ina para magbasa-basa lang sana para pangpalipas oras. Nang sa hindi niya inaasahan ang kanyang natuklasan sa journal na iyon. Dahil doon pala nakasulat ang lahat-lahat. Simula nang mag-usap itong kanyang ina at Yaya Nova nito. Hanggang sa araw na pagsubaybay sa kanya ng kanyang ina sa malayo. Nakadetalye pa doon sa journal kung paano nagbago ang anak nito. At napapanahon na sana para lapitan siya ng ina nito para humingi ng paumanhin at para aminin sa kanya ang buong katotohanan. Na ginawa lang pala ng kanyang ina iyon dahil sa umaasa itong baka dahil doon sa gagawin nito ay magbago ang kanyang anak. At dahil sa nag-iisa lang siyang anak, ay siya ang magmamana ng lahat-lahat sa tamang panahon. Iyak nang iyak itong si Lizelle sa puntong yon habang binabasa ang laman ng journal at labis niyang pinagsisihan ang kanyang nagawang kamalian. Nangyari ngang agad ay lumapit itong si Lizelle sa kanyang ina para aminin ang katotohanan na siya ang may gawa ng lahat ng yon at handa siyang tanggapin ang magiging parusa sa kanya ng kanyang ina. Ngunit ang labis na nagpaiyak kay Lizelle ay ang binigkas sa kanya ng ina nito. Labis na ang pagsubok na binigay ko sa iyo, anak, at napatunayan mo na ang sarili mo. Wala sa akin yung mga nasunog, anak, dahil mas mahalaga ka dyan. At isa pa, ang mahalaga ay nandito ka na ngayon sa tabi ko. Mahal na mahal kita, Lizelle, anak ko. Sambit naman ni Lency sabay yakap sa anak nito. Nangyari ngang sa sandaling yon ay nag-iyakan ang mag-ina habang nagyayakapan at muling nagkaayos. Nangyari pang muling binangon ng mag-ina ang kanilang negosyong naging abo. Ngayon ay dalawa na silang nagtutulungan at nagdadamayan. Mga ka-explorers, hindi ibig sabihin hindi tayo, hindi ibig sa <coughs> Hindi ibig sabihin hindi tayo mahal o hindi tayo mahalaga pag pinahirapan tayo ng ating mga magulang. Dahil minsan, ayun ang paraan nila para tayo ay sanayin at hubugin ang ating pagkatao.